One, so tayo ay naatasan na bumili ng, yung pinabibili ng alaga ko na Israeli food, which is yung lamb na solen. Yung solen, kung tawagin, hindi yung si Solen Yusuf ha, ako'y tatawid na din eh. Hindi yung si Solen Yusuf. So, ang tawag doon in Hebrew is solen. So, yun ay yung pina-inoven nyo na magdamag na may potatoes, merong kalabasa, at karning baka yon. So, ang isang ordered po nyo, ang isang order nyo is nasa ninety shekel, which is umaabot na po yun na one thousand four hundred pesos. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga Israeli food dito sa Israel. Siyempre, Israeli food sa Israel. And then, maraming klase talaga. Napakasimple lang ng lutuin pero talagang healthy ng bonggang-bongga yun, everyone. Okay, sige. Ay, potatoes yan. So, iba't ibang klase ng potatoes, everyone, yan. So, ito potatoes din.
Never try to understand Never is gonna understand
Tapos ito pasta. Tapos ito mashed potato. Tapos ito potatoes din. Tapos ito Java rice. Ito plain rice. Tapos ito, yung madaming klase. Pipili ka lang. Ito, hindi ko alam to. Baka ata to. Meat. Tapos ito chicken. Yes. Ito chicken din to. Chicken din yan, everyone. Ito chicken schnitzel. Ito, hindi ko alam kung anong klase to. Parang hodo ata siya. Parang ganon. Maraming klase, everyone. Ito, ano to, yung atay. Tapos ito talong. Ito talong din. Tapos ito, burekas na may ham. Tapos ito, mga klase ng salmon, everyone. Iba't ibang klase ng salmon ng fish naman dito, everyone. Iba't ibang klase ng luto ng fish. Tapos dito, mga tinapay, everyone. Yan yung kanilang malalaking tinapay. Yan.
So yun everyone. So ako'y bibili na ng, anong bibilhin ko? Sholen. Yun, ito yung sholen. Kaso lamb yung pinabibili ng alaga ko. Lamb daw yung pinabibili ng alaga ko. So dyan ako bibili. Tapos bibili, ito lang yung mga salad nila everyone. Yan. Ito yung mga salad nila. Yan. Iba't ibang klase ng mga salad. Tapos mga cakes. So nandyan, iba't ibang klase yan naman. Tapos ito. Yun lang everyone. Thank you so much. So, ito yung binili ko. Yan. Sa bistro. So, dito lahat binibili po yung mga Israeli food during Shabbat at before mag-Shabbat. So, open po sila sa Thursday night and then morning ng Friday. So, tapos na akong bumili. At ito pong nabili ko na sholen na isang box lang na maliit is nagkakahalaga po ng ninety shekels. So, which is umabot po siya ng one thousand four hundred pesos po yun. Depende po yun sa palitan. So, ako ngayon ay bibili muna ng ice cream everyone. At ako ay bibili ng ice cream na pinabibili nitong kanyang pamangkin. So, nagkakahalaga siya ng twenty-four ninety yung isa. And then, two forty-five shekels. So, i-times nyo na lang po sa fifteen yung one shekel. So, ang mas pipiliin natin dito ay itong dulce de leche. So, dalawa na ang bibili natin na dulce de leche. Kasi may coffee dito eh. So, bili na lang tayo ng dalawang klase everyone, which is itong, ito nga. So, parang yan, dulce de leche yata yan. Masarap to everyone, diba? So, ito na lang bilhin ko kasi ito yung mas maraming flavor dito.
Everyone.
Makulimlim ngayon ang panahon ng bonggang-bongga, malamig. Mamaya kasi uulan na naman, kaya bumili na ako. So, malamig. So, yung nakabili na ako na yung sholen o yung mismo karneng baka na maraming potatoes, beans, so yun. So, ninety shekels na agad yun. At dito nga yun, oh, sa may bistro. So, pauwi na ako. At bumili lang din ako nitong, uh, habilin nitong aking, yung pasuyo ng kanyang pamangkin na ice cream. Paborito ko rin naman yung ice cream na yun. Mm-mm. Diba? Tapos ito yung dati kong employer. Yan yung bahay ng dati kong employer. Diyan. So, yan parang uulan na ata everyone. So ako ay, ah, huwag madali na maglakad everyone ng bog-boga. So thank you so much everyone sa lahat ng aking mga followers, commenters. Thank you so much everyone ng bonggang-bongga. Keep warm.